Chismis muna tayo, guys, dito kay Paulo and kay Kimchiu. Sabi dito ni Kia, as a solid showtimer, I got super curious as to why. Bakit nga ba Paulo Avelino ay pumunta to visit the set and why the hosts were teasing Kim and Pao? Initially, I thought they were just work friends because of Linlang. Working mate lang ba sila? I don't know much about Paulo, but one thing I'm really certain of is, what is she certain of? That he dislikes love teams. He can't stand all the insincere romantic antics because he just can't take it. But if that's how he feels, then bakit? Why, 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 why? Bakit niya binisita si Kimmy sa Showtime? Pwede naman siyang umuwi diretso sa bahay after ng business niya doon. Hindi siya mag-promo na tao. Bihira lang din mag-post on his social medias. Pero bakit? Bakit nga ba? Bakit ang ganda ng ngiti niya when he sees her or when he's being teased with her? Friends lang sila, o di ba? Pero bakit? Bakit nga ba ang lakas ng chemistry ni Kimchiu at saka ni Paulo Avelino? Why? I was tirelessly staying up late and studying every single video and article about them. Months later, aba, I found myself loving them more, more and more each and every day. Not just their, well, on-screen partnership, but then, yes, as individuals. Welcome to KimPaulandia. Kaya looks like wala nang atrasan to. O di ba? So narito po ang video na yan na kung saan binisita ng isang Paulo Avelino ang nagtatrabahong si Kimchiu sa set ng It's Showtime. O di ba? Kung kaya po sila ay na-tease, galing daw po ito magpumirma ng kontrata. Pero bakit dumiretso sa set ng It's Showtime kung hindi naman siya pabebe? Kung hindi naman siya tawag dito, pabor sa mga love team na mga pakwela kung saan pinakikilig lang ang madla. Pero bakit siya kinilig when he was being teased ng It's Showtime hosts na si Vice Ganda and the rest of the gang na nandoon siya at binisita si Kimchiu? Why so much happy naman sa mukha ng isang Kimchiu nang malaman niyang binisita nga siya ng isang Paulo Avelino sa set ng It's Showtime? Ano ang ibig sabihin nito? Paulo Avelino and Kimchiu? Let's all watch this and witness. Ano nga bang nangyari during that time na binisita ng isang Paulo Avelino ang isang Chinita Princess na si Kimchiu? Let's go and watch this!
Oo nga pala.
Ah.
Oy! Oh my God! Let's pause for this.
Yes.
Kala ko bukas pa, ngayon pala.
Ang aga naman, hindi makapag-antay.
Hi,
Paolo, please, please come in. Please come in. The house is open. May bisita tayo yung Minindal. Nasa iyo handa ang Minindal.
Ay, ayos nga
Nako, yung soft drinks. Bumili ka ng family size kay Kila Aling Tasing.
Nako, nako, sandali.
Halika rito.
Namalengke lang ako eh. Tapos,
Iinit niyo yung pandesal at saka yung Reno. Ilabas yung Reno.
Yes.
Pare, buko dito, pare.
Kamusta ka, anak?
Tuloy ka muna rito.
Bakit ka na... Ano ba?
Pare,
Kamusta? Bakit ka naman na ano rito? Napadalaw?
Buko lang, pare.
Sino bang binibisita mo rito?
Na-delay yung recording namin. <laughs>
Sino bang binibisita mo? Si Chang Ami? Si Jackie? Si Lassie? Si
Namalengke lang po ako tapos naisipan ko lang pong dumaan.
Buko lang, pare.
Pasensya ka na kasi nagtatrabaho kami, ha?
Pasensya na.
Magtatrabaho lang kami. Teka lang, nakakahiya naman. Kim, pakiasikaso ang bisita. Kami nang bahala sa... May bisita tayo.
Si Secretary. Si Secretary Kim, dito ka
Oo nga pala. Ito na
Ba't parang hindi mapakali? What's wrong with Secretary Kim today?
Oo.
Ba't nakatayo lahat dito sa bahay?
Oo.
Meron na tayong
May bisita tayo.
Jackie, may bisita. Itali mo na yung aso. Yung aso itali mo na.
Tawa ko.
Pakikatay. Pakikatay mo na.
Uy, ano ginagawa mo dito? Bukas na tayo, di ba?
Na-delay yung recording.
Dumalaw.
Kinikilig naman si Kayla. Tsaka, oy, si Jigo nakabubo nung nakita si Paulo.
Ang bilis naman.
Sabi niya, okay na ako kahit di mo ko balikan. Nandito si pauloavelino.
O, dito ka lang ah. Nood ka. Ang galing ko mag... Buka dyan.
Gusto mo ba tumabi muna?
Dito na ako.
Diyan ka na muna kami na nga dito.
Kami na magtrabaho.
Magtatrabaho.
Asikasuhin mo muna yung boss mo.
Aray, aray, aray.
Kausapin mo siya.
Ano sabihin ko?
Pakisamahan mo siya. Tandaan mo, siya ang makakapag-aahon sa atin sa kahirapan. Nakasanla pa ang kalabaw. Ha?
Ba't wala na umubo?
Ang tatay mo, ang tagal na sa hospital, hindi ko mailabas. Kaya tsikahin mo siya.
Ano bang gusto mo?
Kausapin mo yung anak ni Mayor.
Ano gusto mo?
Wala, gusto ko lang naman yung magmamahal sa akin.
Baka umalis ka!
Alam ko kasi malamig dito. Bakit mainit?
Kim, nagjo-joke lang naman si Paulo. Bakit
Joke lang ba yun?
Baka di ka makasagot dun.
Andito si Jigo tsaka si Kayla.
Oh, sige na,
Sa ano pa tayo sasali? Sa birthday ni Mama.
Doon ka na.
Doon ka na.
Samahan mo lang siya kapag natrabaho. Mabilis lang to. Last question, that two questions na lang to. Usap-usap lang kayo dyan.
Dito lang kami.
Oo, oh, diyan ka na muna.
Sige, dito lang tayo.
Kami na bahala rito.
Jogs!
Oh, ate.
Yung dumi
If you can't do a one
Ayun o. Ay, ay, kilig God. Grabe. Grabing kilig God. Ay, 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 ay ka. Sabi ni, ano, naghahanap siya ng nagmamahal. Aba, hindi pa ba handa? Kayong ang sabi, eh, okay na daw. Pwede na daw siyang magpa Tawag dito? Doon sa kasi sa My Love Will Disappear ba yon? Na bagong movie nila. Pwede na ba daw magpaano? Magpa-adopt, charot. Okay lang daw sa kanya. Tapos ngayon sinabing, naghahanap siya ng nagmamahal. Ayaw niya ng ma-real talk muna. Nasa show pa siya kung kaya. Iwas ang isang Kimberly from that very moment na na-corner po si Kimchiu dahilan sa ayun. Biglang binisita lang naman siya ng isang Paulo Avelino sa set ng It's Showtime. Di ba kilig din? So yes, mga kaibigan, that's the latest update ng isang fan na talagang noon ay hindi naman siya fan. Nanonood lang siya ng It's Showtime. Tapos biglang, dahil sinusundan niya na ang bawat events ni Kimchiu at ni Paulo Avelino, ayun, tuloy, naging KimPau forever na siya. So yes, mga kaibigan, that's one revelation. One revelation again ng isang fan ng Kim at saka Pau na talagang hindi pinilit, walang planong magpapilit, hindi in-expect. Pero ngayon ay KimPau forever na. Alexander Lexter Jules, yan ang ating latest update on Paulo Avelino and Kimchiu. Magandang hapon po sa inyong lahat and Happy New Year and in advance. KimPau forever. Diba? KimPau! Happy New Year, Kimmy and Paulo. See you in a bit for more, mga kaibigan. Magandang hapon po.